Yun mga kaibon ay nakawala pala si Koy dahil yung pintuan ay nakalimutan kong isara dahil sa sobrang pagod na rin natin sa dami po ng ginagawa. So nakalimutan ko. After kong mapakain si Koy ng gabi, natulog na ako. Kinaumagahan, papakainin ko na si Koy Koy. So nakita ko yung kulungan niya, wala siya. At yung pintuan ay nasa taas. So nawala siya, natira na lang parakit, yung pares natin dito na parakit. Kung sino man nakahuli kay Koy, meron naman yung pangalan ng aviary natin. Leg band number, number 48, AG Aviary. So pwede ko po siyang tubusin. Bibigyan ko na lang po ng panibagong handfeed. Sana makabalik pa si Koy Koy sa atin dahil napamahal na si Koy sa atin. At sabi ng tropa, yung kumukuha rin dito ng kulungan. So sabi nasa bahay daw nila. So hiningi ko yung picture, hindi naman nag-reply. So di ko alam kung gino-joke ako noon or totoo yung sinasabi niya dahil yung kanyang ibunan ay nasa taas. Kung dumapo man si Koy, so sana makabalik pa si Koy sa atin. So ngayon ay going forward na tayo dahil nakalipas na po yan. Panibago na naman na pag-uusapan natin. Ngayon ay aalamin rin natin ano ba yung ginagawa ko doon po sa ibon na mahirap i-gender. Kasi meron tayong ibon na akala natin babae, yun pala nagiging lalaki. So ano ba yung ginagawa ko dyan para naman malaman yung gender niya? Hindi tayo magpapa-DNA ng ibon kasi simula nung nag-ibon ako, hindi pa ako nakapagpa-DNA. Binase ko lang po sa kanilang behavior at sa kanilang size. So yun, nakukuha ko rin naman yung kanilang mga gender. So unang ginagawa ko dyan doon sa mga ibon natin na mahirap i-gender, so hinahalo ko muna siya sa karamihan. Kung meron tayong flight cage or nursery cage, so pwede natin ihalo siya doon. So ang palatandaan ko dyan, kapag naging hari-hari siya doon, lagi siyang nangaaway sa mga kasama niya doon. So ibig sabihin ay babae siya. Kasi unang-unang behavior ng mga hen na African lovebird ay matatapang yan. So kapag hinalo natin yan sa flight cage or sabihin na natin sa nursery cage, kapag siya yung naghari-hari doon na lagi niya inaaway yung kanyang mga kasamahan, so ibig sabihin yan ay babae siya. So kapag naman na lalaki, yung palatandaan natin dyan, hindi siya agresibo at hindi niya inaaway yung kanyang mga kasamahan. Kumbaga, kinakaibigan niya yung kanyang mga kasamahan. Ang pangalawa naman, i-base natin sa behavior. Kasi meron dyan na matured na hen ay hahanap na yan ng kapares niya na matured rin na cock. So kung hindi nyo talaga makuha sa kanilang behavior, so dumako naman po kayo sa size o kaya naman doon po sa kinakapa yung pelvic bone. So kapag babae, yung African lovebird natin, malalaki yan. So kapag naman lalaki, medyo maliit lang. So sa pelvic bone naman, kapag kinapa nyo yan, so kapag nakapasok po yung daliri nyo, ibig sabihin nun, hen. So kapag hindi, naharangan at matigas, so ibig sabihin nun ay cock. So yun po yung palatandaan ko sa pag-gender po ng mga lovebird natin. Kung hindi nyo na talaga kaya, so pwede po kayo lumapit doon po sa meron alam. Dalhin nyo yung ibon nyo, ipakita nyo para po malaman yung gender. Kung hindi naman, through DNA na. So doon, makakasigurado po kayo na malalaman yung gender. So yun lang, magbabayad po kayo. Siguro ngayon nagkakahalaga yun ng 350 to 400. So depende po sa magdi-DNA.